Yo, what's up mga ka-F T? Birthday na naman ng pinsan ko. Pero actually bukas pa yung birthday niya, linggo, kaso alis daw siya ng linggo. Ngayon daw niya gaganapin. So hindi natin siya mababasagan ng itlog. Pero babasagan natin siya ngayon mga ka-F T. Galing pa sila ng Pasig, ay Taguig. Pero on the way na sila pauwi, malapit na, malapit na din daw. So hinanda ko lang to mga ka-F T. Siyempre hindi tayo papayag na hindi natin mababasagin yan.
Sombrero, balik mo sombrero mo.
Oh, wait, wait lang. Pero ano tatak nito pre? Ang ina ganda. Mm, hey, happy birthday! Mm, hey, happy birthday to you, man. Hey. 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 Tumulan dito talaga. Happy na birthday mo pa.
Okay, success!
Happy na. Pa, sabihin mo birthday mo.
<laughs> Birthday.
Happy na birthday mo, birthday mo. Uy, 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 birthday ko.